Grabe yung ingay. Sobra, sobra. Ang lakas. Yun. Grabe, oh. Natanggal na. Ay, nag, nag-welding, nag-welding. Inispatan, no? May ispat-ispat dito para sumikip, no? Siguro. Wow. Grabe. Oh, another Rusi, mga idol. Tagas-tagas. Uh, ang issue, walang hatak daw. Tsaka napakaingay ng makina. Pakinggan muna natin. Yun. Talag ka muna.
Paparong pa ko din eh.
Sige, pandari.
Ang tupo.
Yun, oh. Yun. Grabe yung ingay. Sobra, sobra. Ang lakas. Oh, patay mo na, patay mo na. Yun, so narinig nyo yung ingay mga idol, mga tropa. Saan nagmumula yung ingay kadalasan? Sa cam lube, sa cam gear, uh, sa cam follower, walang oil, sa rocker arm, may clearance, no? Uh, connecting rod o kaya sa piston. Tumatama-tama na. So, alin sa mga nabanggit, yung may problema sa motor na to, mukhang general na mga nasabi ko, yun yung may problema. Kaya babaklasin natin yan. Antay muna natin lumamig kasi mainit-init pa, no? Baka mas lalong masira, no? Baklasin natin yung puwan at saka yung tangke at saka yung bunay. <laughs> Alright. So, ang daming tagas, oh. Yun. So, sana nasa taas lang yung problema. Walang tama yung connecting rod kasi may connecting rod, may tama yung connecting rod, biyak makina at baba makina. Okay? So, baklasin muna natin. Ay nga pala, kagagawa lang pala to, no? Ah, wala pang isang buwan, o sabihin natin isang buwan na raw, uh, ginawa to, top overhaul kasi maingay din. So, ngayon bumalik ulit yung ingay, no? Alamin natin kung bakit, no? Kung ano yung mga na-damage o kung ano yung mga pinalitan dito sa loob, no? Kung totoong pinalitan o niremedyohan lang. Okay? So, baklasin muna natin, antayin muna natin lumamig. So, ayun, meron tayo ditong um, tagas, oh.
Ayaw na matak motor ko, ani.
Tagas problem lang yan. Uh, lucky. Lucky na how you.
Ano niya na magkani ko? Upload niyo na naman.
Tapos, palit to na, no?
Kita ko na.
Uh, palit lang throttle.
Balyo, amo sinising balyuan na gud.
Okay. So, ito, mga idol, uh, nabaklas na po natin.
Ayaw na taknawong.
No, ito talaga yung nangyari, kaya sobrang ingay. Ayan, oh. Nakikita nyo ba yan? Asa na ba yun? Ayun, no? Grabe. Mag-focus ka ni Meroy. Yun. Yun, oh, mga idol, oh. Wow! Yan talaga malupit. Tanggalin muna natin, tanggalin.
<laughs> Wow! Ano nangyari dyan? Tangina giliw. So wala tayong magagawa. Overhaul na yun eh. Palit block na to. Patay oh. Ang laki na ng damage oh.
Wasak na wasak.
Warasyak na warasyak talaga. Bago pa lang daw to. Bagong palit. So syempre matik yan, madadamage din po yung cam follower. Ayan oh. So cam lube, damage din yan. Ayan, damage oh. Kasi may clearance eh. Oh, grabe. <laughs> Super, super clearance na yung tawag dyan. Uhugutin muna natin, uhugutin. Ayan oh. Para mas makita nyo yung damage. Ayaw niya. Yun. Hila na oh. Idol oh. Oh, pukusin mo dito, pukusin. Yun. Grabe oh. Natanggal na. Ay, nag, nag-welding, nag-welding. Inispatan oh. May ispat-ispat dito para sumikip, no? Siguro may tama na talaga yan dati pa. No, ayan oh.
Welding ito.
Winelding ano para sumikip oh. Ano ba namang diskarte yan oh? Imbis na magpapalit na lang eh. Ay nako. Alright. So wala na, pati to hindi na to magagamit. So palit na rin ng ganito. Yeah, yung cam gear may tama din yan kasi wala sa align eh. Yun oh, damage oh. Saan na ba yun? Yun oh, damage. Damage. So overhaul na to. So no choice tayo, no? Baba makina. Tapos tingnan lang natin yung pwede pang mapakinabangan. Sa taas, okay pa to, okay pa to. So dito lang talaga yung main problem ng sobrang ingay. Okay? So overhaul na yan. Eh, so tips lang po sa mga tropa natin, no, kung may narinig na kayong kakaiba sa inyong motor o maingay, ay wag na nating patagalin pa. Gawa na agad ng remedyo. Ayan. Para hindi umabot sa ganito. Grabe oh, ang ganda. Men, ganda ng bayad. <laughs> Gastos malala. Karga. <laughs> So ay mga idol, kumuha tayo ng makina dito sa kabila ay no. Ah, kasi yung tropa natin marami dito sa scrap.
Ah, may junk shop sila, kaya may makina na scrap. Ito yung kukunan natin ng parts. So service lang naman nila ito pang ano, pang scrap. Alright, so dalhin na natin ito sa shop. So yung mga idol, nakarating na po tayo sa shop. At ito na po yung motor na dinala natin. Ayan o. So Rusi din. Titignan natin, baka mas maganda pa po yung kanyang tong part na ito, baka mas maganda pa. Baka ito na lang yung gamitin natin. So babaklasin natin yan. Update ko po kayo pag nabaklas na natin. Ayan, so yun po yung service na ginamit natin kanina. Ayan, alright. So yung mga idol, oh, binuksan natin, grabe yung dumi, oh. Ano, uh, singpay tuwaray, lulukatin natin. Hmm. Tignan nyo kung gaano kakapal yan. Hmm. Grabe. Woo! Yun. Yun, oh. Wow. Makarami. Ay, nabawasan pa, nalaglag. Wow. Grabe. Ayan, oh. Oh. Kita nyo yan? May lupain na siya sa loob ng kanyang makina. <laughs> Alright. Pwede nang tamnan ng pechay. Basta pechay din natatanom. Grabe. Grabe yung pinagdaanan ng makina na to. Ito yung makina niya. Ito yung makina niya dito. Ayan, nababa na natin. Tapos ito, dito tayo kukuha ng parts na ipampapalit dito. Alright. So, update ko ulit kayo mamaya. Pinakita ko lang to, yung grabing dumi. Pinakita ko lang sa inyo, no? O siguro naman alam niyo na kung paano ito baklasin. Kasi may mga video naman tayo kung paano magbaklas ng ganitong klaseng makina. Ay, inuulit ko. Kung ayaw nyo maging ganito yung itsura ng makina nyo, mag-change oil kayo. <laughs> Ayan. Tapos yung mga tagas-tagas, ayusin nyo. Alright. So, one, two, three, four, five, six. six plate. Dahil six po yung spring. Ayan, so yung lining nito, anim. Alright. Ayan, so mag-change oil kayo. Marami tayong stock ng oil dito. Bisita lang kayo dito sa ating shop. Alright. So yung mga idol, na, napalitan na po natin. Ayan, oh. Oh, wala na pong alog.
Wala pong damage sa loob. Tapos dito okay na, no? Ayan. So, dito lang muna yung video natin mga mga katropa kasi medyo tatapusin pa namin ito kasi madilim na. Ayan. At medyo malayo pa yung uwi ni tropa. Okay? So, eh, kabit ko muna. At may video tutorial na naman tayo kung paano ito ayusin, kung paano gawin. Uh, panoorin nyo na lang dyan sa ating mga upload videos. Ayan, alright. So, dito lang muna tayo. Peace out na lang mga tropa. Bye-bye. Maraming salamat po. Ikakabit pa natin ito eh. Ingat! So, yung mga idol, nabuo na natin. Paandarin na natin. Ayun, oh. Yun! Nasaan na yung maingay? Yun, oh. Nasaan na yung sobrang ingay? Wala na. Revolution mo, revolution mo. Yun, oh. Rusi yarn. Alright na.